Nandito tayo ngayon sa Monastery of Transfiguration mga kastorya para sa ating Tilaw Lokal featuring Monks’ Blend Coffee. Hi mga kastorya, CarlitzStories po and welcome back sa Tilaw Lokal. Nandito tayo ngayon sa AbbeyCafe upang tikman ang kanilang Monks’ Blend Brewed Cafe. Samahan niyo kami! Matatagpuan to sa Barangay San Jose, Malaybalay, ang tahanan ng mga monghe ng Abbey of the Transfiguration. Dito mo maramdaman ang kapayapaan habang tanaw mo ang malapostcard na tanawin ng Bukidnon. At ngayon mga kastorya, tikman na natin ang Monks’ Blend Brewed Coffee. Napakasarap mga kastorya. Yung Monks’ Blend na pinaghalong Robusta at saka Arabica, napaka-perfect ang kanilang combination. Ang lasa, the best. Lami alagi. At syempre, hindi rin papahuli ang kanilang homemade na baked siopao at cinnamon roll. Perfect na kapartner ng kanilang kape. At alam mo ba mga kastorya, ang Monks’ Blend ay masarap na kombinasyon ng Arabica at Robusta. Kung hanap mo ay tahimik at nakaka-relax na lugar para magkape, dito ka na sa AbbeyCafe ng Monastery. Bawat higop ng kape ay may kasamang ginhawa, katahimikan at tanawing nakakabighani. Perpekto para sa mga gustong magpahinga o magmuni-muni habang nilalasap ang aroma ng Monks’ Blend Coffee. So mga kastorya, kung gusto niyo matikman ang Monks’ Blend Coffee, bili na kayo dito. At mayroon din silang Monks Tablia at saka Drip Coffee. At dito sa kabilang side, maraming locally Bukidnon products or Bukidnon pasalubong dito na pwede niyong pagpilian. At yan mga kastorya, ang sarap talaga ng lasang lokal. Dito lang yan sa CarlitzStories, hashtag Tilaw Lokal.